Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Nakita na ba ninyo kung anong gawa ng Diyos ang matutupad sa grupo ng mga taong ito? Sinabi ng Diyos, kahit nasa milenyong kaharian, ay dapat sundin pa rin ng mga tao ang kanyang mga salita at magpatuloy. At sa hinaharap, ang salita ng Diyos ay direktang panggagabay sa buhay ng tao patungo sa mabuting lupain ng Kanaan. Noong si Moises ay nasa kagubatan, direktang nagtagupilin at nagsalita sa kanya ang Diyos. Mula sa kalangitan, nagsugo ang Diyos ng pagkain, tubig at mana upang ang mga tao ay magtamasa, at ito ay ganito pa rin ngayon. Personal na inilatag ng Diyos ang mga bagay upang makain at inumin ng mga tao upang pagsayahan, at personal siyang nagpadala ng mga sumpa upang parusahan ang mga tao. Kaya ang bawat hakbang ng kanyang gawa ay personal na ipinapatupad ng Diyos. Ngayon, hinahanap ng mga tao na muling mangyari ang mga katotohanan. Sinusubukan nilang matanaw ang mga palatandaan at kababalaghan at maaaring pabayaan ang mga taong iyon. Dahil ang gawa ng Diyos ay siyang unti-unting napapatotohanan, walang nakakaalam na ang Diyos ay bumaba mula sa langit. Lingid pa rin sa kanilang kaalaman na nagpadala ang Diyos ng pagkain at inumin mula sa langit. Sa gayon, siya ang tunay na nabubuhay at ang mga maayang eksena ng milenyong kaharian na iniisip ng mga tao ay personal na mga salita din ng Diyos. Ito ay katotohanan at tanging ito lamang ang umiiral sa Diyos na nasa lupa. Ang pag-iral ng Diyos sa lupa ay tumutukoy sa laman. Yaong hindi ukol sa laman ay wala sa lupa. At sa gayon, ang lahat ng mga taong tumutuon sa pagpunta sa ikatlong langit ay kumikilos ng walang kabuluhan.
Isang araw, kapag ang buong sansinukob ay nagbalik sa Diyos, ang sentro ng kanyang gawa sa buong sansinukob ay susunod sa tinig ng Diyos. Sa ibang dako, tatawag ang ilan. Ang ilan ay gagamit ng eroplano. Ang ilan ay gagamit ng bangka sa karagatan. At ang ilan ay gagamit ng mga laser upang makatanggap ng mga pananalita ng Diyos. Ang lahat ay magiging mapagsamba at mapaghangad. Sila lahat ay mapapalapit sa Diyos at magtitipon-tipon sa Diyos, at ang lahat ay sasamba sa Diyos. At ang lahat ng ito ay mga gawa ng Diyos. Tandaan ito. Hindi kailanman muling magsisimula ang Diyos saan man. Tutuparin ng Diyos ang katotohanan ito. Gagawin niya na ang lahat ng sangkatauhan sa buong sansinukob ay magtutungo sa Kanya at sasamba sa Diyos sa lupa. At ang kanyang gawa sa ibang lugar ay titigil at mapipilitan ang mga tao na hanapin ang tunay na landas. Ito ay magiging kahalintulad ni Jose. Ang lahat ay nagsilapit sa kanya para sa pagkain at yumuko sa kanya, sapagkat siya'y mayroong mga pagkain. Upang maiwasan ang taggutom, ang mga tao ay mapipilitang hanapin ang tunay na landas. Ang buong relihiyosong pamayanan ay dumaranas ng matinding gutom, at ang tanging ang Diyos ng ngayon ang siyang bukal ng buhay na tubig na may taglay ng patuloy na umaagos na bukal na inilaan para sa kasiyahan ng tao. At darating ang mga tao at aasa sa Kanya. Iyon ang oras na ang mga gawa ng Diyos ay mahahayag at ang Diyos ay maluluwalhati. Ang lahat ng tao sa buong sansinukob ay sasamba sa kabigha-bighaning tao. Hindi ba ito ang magiging araw ng kaluwalhatian ng Diyos? Isang araw, ang mga nakatatandang pastol ay magpapadala ng mga telegrama na humahanap sa tubig mula sa bukal ng tubig na buhay.
Sila ay matatanda na, subalit sila ay tutungo pa rin upang sumamba sa taong ito na kanilang itinakwil. Sa kanilang mga bibig, kikilalanin nila, at sa kanilang mga puso, sila ay magtitiwala. At hindi ba ito isang senyales at kababalaghan? Kapag ang buong kaharian ay nagdiriwang, ito ang araw ng kaluwalhatian ng Diyos. At kung sino man ang lalapit sa inyo at tatanggap sa mabuting balita ng Diyos, ay pagpapalain ng Diyos. At ang mga bansang ito at ang mga taong ito ay pagpapalain at aalagaan ng Diyos. Ito ang tinatayang direksyon. Yaong mga tatanggap ng mga salita ng Diyos mula sa kanyang bibig ay magkakaroon ng landas na lalakaran sa mundo, at maging sila man ay mga negosyante o mga siyentipiko o mga maestro o mga manggagawa. Yaong mga walang salita ng Diyos ay mahihirapan kahit na sa unang hakbang, at sila ay mapipilitang hanapin ang tunay na landas. Ito ang ibig sabihin ng sa katotohanan, maaabot mo ang buong mundo. Sa kawalan ng katotohanan, wala kang mararating. Ang katotohanan ay gagamitin ng Diyos ang daan na nangangahulugang lahat ng kanyang mga salita upang atasan ang buong sansinukob at pamahalaan at lupigin ang sangkatauhan. Ang mga tao ay laging umaasa sa malaking pagbaling sa mga paraan na isinagawa ng Diyos sa payak na pananalita sa pamamagitan ng mga salita. Kinokontrol ng Diyos ang mga tao at dapat mong gawin ang kanyang sinasabi, naisin niyo man o hindi. Ito ay isang tunay na layunin at dapat na sundin ng lahat. At kaya, pati ito ay hindi matitinag at alam ng lahat.